Welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol at kami nagtesting ng ilaw. Ayan mga ka-idol, let's go. Ayan, napakagandang pagmasdan ito mga ka-idol. Ayan, may mga puno siya, may mga ilaw. Ayan, tingnan nyo mga ka-idol oh. At may mga halaman pa yan. Ayan oh. Gandang ganda talaga. Ayan oh. Tingnan po ninyo mga ka-idol yung ilaw. At napakagandang tingnan.
Sana all.
Ayan oh. Napakaliwanag para sa parang ibang bansa na rin. Ayan mga ka-idol. Ayan. Dito po pala ngayon sa Valenzuela. Ayan. Kaya ayan, tingnan mo mga ka-idol oh. Yung gilid po niya mga ka-idol ay ilog. Ayan oh. Kaya let's go na. Ayan oh. At pupunta tayo mga ka-idol sa entrance. Ayan. Ito mga ka-idol yung entrance. Ayan. Ayan oh, napakaganda. Yan yung pinakang rampahan na pwede, pag galing kayo yung ilog, pwede kayo diyang sumampa. Ayan mga ka-idol oh. Sa unang kuwan mo pa lang, napakaganda ng tingnan. Ayan no.